Hi mga guys, it's me again, Irish Warde, a content creator and also a mom.
For today's video ay magpupunta na naman nga talaga tayo sa Daet, kaya naman eto, nagagayak na nga po muna ako at nagbibihis nitong dress. Pagkatapos ko nga po pala nito magbihis ay nagkain nga po muna ako ng almusalan para naman po sa biyahe ay may laman ang aking tiyan. Sabay nga po pala kami mag-anak kumain, pero dito na nga lang po pala ako kumain sa may lapag gawa ng dito nga po pala ay malakas ang hangin. Dahil po sa mga oras na yan ay wala nga po pala ditong kuryente sa amin. Pagkatapos po namin kumain ay ayan na nga po pala ay ginayakan ko na dyan si Baby Sherry, tapos naglakad na nga rin po pala kami papunta doon kila mama. Karga-karga nga po pala siya nitong papa niya, kaya naman ayan, napakakulit po talaga gawa ng kapag na kay papa po siya ay napakakulit talaga nitong batang ito. Nang nariyan na nga po pala kami dyan kila mama ay kinarga naman ito agad ni Ate Shaki gawa ng sila mama nga po pala ay nagagayak pa dyan sa mga oras na yan.
Ate Shell, ang taba mo na!
Nakuha pa nga po pala talaga ng camera ko itong katabaan ni Ate Sheil, kaya naman back to the video na nga po pala tayo. Sa mga oras nga po pala yan ay karga-karga mo pala ni Ate Sheil yung dalawa niyang anak. Matagal na nga po pala talaga niyang inililihim na mayroon nga po pala siyang dalawang anak dyan sa mga oras na yan. Kaya ako naman talaga ay nagpipiling lang talaga siya na mayroon siyang anak pero wala naman po. Habang karga nga po pala ni ate yung dalawang bata, ito naman pong isang batang ito ay nagsiselos kay mami. Sa mga oras nga po pala yan nagchichismisan pa sila gawa ng hindi pa nga po yung iba ay nakakagayak.
Hi guys! So pupunta na naman kami sa Daet dahil wala, pupunta kami dun sa Eat All You Can sa may labo. Kaya abang-abang lang kayo.
Sabi pa nga talaga ay pupunta kami dun sa may labo pero ang ending talaga ay dito lang naman talaga sa Daet kakain. Hinatid nga po muna namin ito si Ate Shaki dito. Gawa ng si Ate Shaki nga po pala ay papa-adjust ng kanyang braces. Sa mga oras nga po pala yan ay naghihintay kami dito sa sasakyan kay Ate Mara. Gawa ng si Ate Mara nga po pala ay hinatid muna si Ate Shaki dun sa taas. Habang ito talaga si Mama ay busy sa kasa-cellphone pati na rin ito si Nonon. Tapos si Kuya Ace nga po pala ay nakatulog na dito sa may hita ni Mama. Sinama na nga po pala namin ito si Bibi Yang Yang tapos si Ate Mona gawa ng para naman makagala-gala at nakakaboring talaga dun sa bahay. At syempre hindi mawawala ang ating girl driver na si Ate Shi. Oras nga po pala talaga yan ay tuwang-tuwa itong batang ito gawa ng makakaalis na naman nga talaga siya dun sa greenhouse. Nung naandito na nga po pala kami dito sa may SM ay ayan, nag-isang kargahan na nga po pala kami dyan nila ate gawa ng itong si Kuya Ace ay nagpakarga pa talaga kay Ate Mara. Naandito na naman nga talaga kami sa SM gawa na maglalaro na naman nga kami dun sa may kids zone. Dahil nga po walang kuryente dun sa bahay kaya naman yan talaga yung gala namin. Tapos pagpasok nga po pala talaga namin dyan sa SM ay nako naman. Napakadami talagang tao ng mga estudyante na galing talaga ata ito sa mga Christmas party. Tapos nung natapos na ay dito na lang talaga sila nagbagsakan. Nasabi ko nga yun gawa ng ang gaganda nga po talaga ng mga damit nila. Tapos may mga dala-dala pa talaga silang mga regalo. Naalala ko nga po pala talaga bigla nung high school pa ako ay ganyan na ganyan talaga kami. Kasi syempre wala kami mapasyalan na mall kaya naman dun kami sa may gubat talaga nagpasyalan. Tapos ang tambayan nga talaga namin ay dun sa isa naming kaibigan.
Tinutulungan niya si Yang Yang kasi napupuno na siya ng ano.
Nako naman talaga itong si Warden. Nakakalimutan ko nga po pala talaga dyan magkilay. Kaya naman yan ang gawa ko. For the kilay nga po pala talaga ang person dyan. Habang ito nga po pala talaga ang anak ko ay naglilikod dyan sa likod, ay ayan naman po ako ay nag-aasikaso nitong kilay ko. Hindi na nga po pala talaga ako nakapagkilay dun sa bahay gawa ng si Baby Sherry nga po pala ay nag-aarte. Kaya naman for the karga na nga po ako dun sa bahay. At habang ako nga po pala ay nakikilay, ito naman po talagang si Ate Mara ay nakadapa pa dito. Kulang na lang talaga unan at kumot at siya ay matutulog na. Abutan pa nga po pala kami dito sa loob ni Mascot. Tapos ito nga po palang si Kuya Ace ay nakasali dyan sa palaro nila. Tapos talaga mapapasabi ka na lang talaga doon kay Ate Sheil na sana all may lubot gawa ng napakalaki talaga ng lubot niya. Ate Sheil, mapapasana all ka na lang talaga, ano? Ba nga po pala naglalaro dyan si Kuya Ace, ito naman talagang si Ate Mara ay supportive mother.
Ate, ate!
Nakakatuwa nga po pala talaga gawa ng itong anak ko ay nakakalakad na ng pakaunti-kunti. Nung natapos na nga rin po pala talaga yung oras namin, ayan, lumabas na nga rin po kami. Tapos itong si Kuya Ace ay nagpabili na naman ng kanyang laruan. Tapos pagkatapos nga po pala namin doon makabili ng laruan ni Kuya Ace at makalaro, ito naman pong si Ate Sheil ay nag-treat na nga po ng pagkain dito sa may Leo's Cuisine.
Lamig sa taas.
Noong December 17 nga po pala talaga yung birthday ni Ate Sheil, tapos hindi nga po pala talaga siya nakapaglibre, kaya naman ngayon nga po pala namin kinain yan dyan sa labas. Tapos dito nga po pala kami sa may Leo's Cuisine kumain.
Kanina pa kami naghihintay sa wakas. Nandito na yung pagkain, kaya tara, chibog na tayo. Hi guys! Nag-order kami ng chapsuy, pansit, at koron. Anong koron? <laughs> Guys. Koron. Ano yan?
Mga yan talaga.
Ano to?
Sinigang na belly na tuna.
Sinigang na belly tuna. Other chicken.
Uy, bigyan mo si ate mo muna niya. Ano?
Spicy po.
Kanin.
Pagpasensya nyo na nga po pala talaga kami gawa ng kami nga po pala talaga ay gutom na gutom na sa mga oras na yan. Kaya naman hindi na nga kami nagpatumpik-tumpik pa. Kaya naman ayan, nilantakan na naman talaga namin yung mga pagkain na nakahain na dyan. Naghugas na nga rin po pala kami dyan ng kamay gawa ng kami nga po pala ay magkakamay na lang sa pagkakain para walang istorbong kutsara.
Gawin ko na.
Ate Shane.
Nakaligtas. Pwede ka lang mamaluto. Ano? One, two, three, go.
Di ba ikaw? Di ba ano daw? Hiyam daw si Mama ini. Ano yan?
By the way po, maraming maraming salamat nga po pala sa mga nag-follow sa akin at yung hindi pa po nakakapag-follow, please follow, like, share, comment sa aking comment section at huwag niyo pong kakalimutan, Irish Warde Vlogs. Thank you so much.